Mao video eh.
Ah, pagkalaki po ng cobra, mga FarmVin, oh.
Mamaya, mamaya.
Nakaharang po sa daan. Ay delikado po, gawa dito po yan ang daming ano dito ng mga nadaang bata.
Ay, sila Totoy ay dumaan kanina.
Kaya, oo, dumaan po sila Utoy.
Ay, buti hindi nadali.
Ay umuna po tayo po nakain. Siya daw po ay ano na. Yang, hindi, maglalakad na.
Late na.
Ay dini po ay ano ay naglalapad po ang ganari oh. Ang lapad may na parang pusa.
Oh,
Palong.
Ah,
buti nakita mo.
Yung palong laki.
laki oo. Ay dito po ay ang daming bata na nadaan po.
Kumain na karoon sa kakahulad eh.
Dito po ay baka may 30 bata po araw-araw po, umaga, hapon, tanghali na nadaan. Laki oh.
Ang laki.
Ay po, aray oh, pagkakalapad ang ano rin, marin eh, gano'n.
Buhay pa.
Hindi na.
Ay, ay,
Ano na kung ano na?
Oh.
Ay! Ay!
Tamo naman ang cobra.
Ay!
ay, ay, ay.
Oh.
<laughs> Nalaman! Natatakot ako!
Ano?
Nalaman pa nga!
Ah, pagkakalapad nito. Yan po. Oh. Ah, cobra po. Philippine cobra ito. Yan. Napusngat-pusngat naman po ay. Yan, ano yan.
Laki ng palong. Ganun eh.
Ah, tinudas ko na po. Gawa ng delikado ito sa mga bata. Ah, nakaharang po sa daan din eh.
Ay, hindi sila Totoy nadali.
Ha?
Aalis lang eh.
No, oo yan oh.
Hindi pa nakakalayo. Ay, tiyak na kanina nandito na yan sa gilid.
Nagiginto-ginto ano? Uy, nagiginto-ginto oh.
Hmm. Ay, kubra ya ah.
Walang tatay.
Ay, oo ah.
Kadali eh.
Sige, ikaw ah.
Nalapad nga.
Uy, nandito na yan sa gilid kanina nung dumaan yung tatlo.
Dito po yan oh. Kami po ay yung mga bata.
Sino ba kasama nun?
Yan. Tara ate. At tayo po ay papunta na sa school. Mahatid na po ako sa kay Nene, ano.
Akala ko bigla ka nagutom sa takot.
Mamaya na lang po uli. Ay biglang harang po din eh. Kami, ako'y napatigil po. Yan.
Pero hindi mo nasagasaan.
Ay hindi, malayo-layo. Ako'y nagpreno ay.
Tapos ay buti, inabot mo dun.
Ay nasa pader na doon ha.
Oh.
Binato ni Daddy, lumaki ang palong, lilipad.
Ay di nabol ko. Nakatawan na yun.
Lilipad.
Ah, lilipad sana.
Oo. Sa toba. Ay inabot ko. Gayon, doon sa katapat.
Ay, kiti tinamaan mo agad.
Delikado po kaya ating dinido na.
Ay, yun ay Philippine Cobra ay. Hindi naman yung rat snake.
Ay hindi. Dapat ang
May palong talaga ma.
Hindi, tsaka pag ang mga bata nga na ano, malay ba ng bata kung paano gagawin?
Dito na po tayo. Sa ating taniman po. Ayos na po mga FarmVin, no? Linis na po. Natanggal na po ang mga damo-damo sa puno po ng ano, sitaw. Yan, malinis na po ito. Nandun po yung dalawa. Parang atan. Pre! Maganda na ah. Iba-iba na ano pre. Sumabit. Malaki parang nung aking nadaling ahas. Napatay pare. Doon sa ano, may daan.
Kailan na?
Kanina ah. Ang paghatid ko sa mga bata.
Oh?
Ah, ah. Philippine cobra pare. Yan si Kuya Itan, oh. Kuya Itan.
Magandang hapon po mga FarmVin.
Oo, yan. Ay ako'y lulusong doon sa may ano ba pare, dyan sa may simentado.
Ngayong hapon na ito rin na.
Oo. Ah, laki.
Nasaan na?
Ah, si parang ano. Atan pre.
Magandang hapon ho.
Naando na. Ah, katakot pala yun. Kabraso na ng bata ay. Ang lapad ng liig kuya ano, Ethan.
Napa daw.
Oo. Yung pala parang pusa, ano, naingaw-ingaw.
Napos nga po yan.
Napusngat yun ay, aba. Ang gulat ni ate.
Eh baka yung iniika nila kaganina no? Nakikita.
Kanina. Yan, ganyan po ang gawa, oh. Malago din naman ang damo ay, ano. Malaking bagay talaga pagka may grass cutter, ano. Dito na po sa pangalawang, ano, luwang. Maraming bunga din, ano. Ang daming pasunod po, oh, yan, oh. Mga 3 days po yan. Pero dinin muna ako, ha. May ano ako dito, tapusin po. Ito sa pangatlong luwang na. Ayan, oh, dami po, oh. Yan. Ang dami naman susunod ay, oh. Kapal. Nakakatuwa na po mga FarmVin, oh. Yan. Bulaklakan na po, ah. Oh, sunod-sunod po, ayan, oh. Huwag lang po maluluoy, are. Talagang, yan, ang dami. Hanggang isang linggo po. Dagsa na po ang bunga ng ating sitaw po, oh. Halos sabay-sabay na po yan. Ayan, oh. Yan. Ari, oh. Haba na.
Talong naman. Pag galing po din sa sitawan, dito, talong po ang iyong mabubungadan din eh. Yan, ito. Talungan naman po. Dun sa kabila po, talungan din. Diyan. Paikot, pag ganun. Ara po ang ating ano, hindi natapos kahapon. Yan. Ito po mga kaparmbin. Hanggang doon sa may sili po, sa kalahati nitong pangatlong natin. So, utayin po natin na rin. Pre, ang gandang taniman ng mais oh. Pare.
Mahugani pre.
Mahugani bang?
Mahugani naman.
Ang
Tanim natin.
Adi anong gumgum din eh. Pre, ang gumgum. <laughs> Ay din po oh. Mais po, yung butil ng mais yan, ang ganda din eh pare. Tatlo, tatlong hanay. Yeah. Gara. Kaya naman busil din eh. Pare. Taba ng lupa oh. Yan mga baka-bakante pong ganito. Tatanaman po natin ng mais po yan.
Talaga maging barbero.
Ha?
Hirap din magbarbero.
Bakit pare?
Ha?
Yan, ito po. Yan pa. Kalahati po yan. Andito po tayo sa baba. Nakaabot po tayo dito sa ating talungan na paglilinis. Yan, malinis na po ang paikot. Yan, ang bilis po lalago ng damo. Oh. Ayos naman po. Yan. Yun na lang pong malagong iyon. Hindi po ako nakapagdala ng pantabas po. Sa isang araw po or bukas yan. Yan, iba-iba na po. Malalaki na po. Nakakatuwa na. Ay, biglang ulan po mga kaFarmVin, oh. Ang panahon po natin din ay ano ay palitan. Yan, ito po sinasabi ko po. Yung malago, are oh. Ating mamano-manuhin ito. Pero malago po ang tanim din eh. Oh. Oh. Malago po oh, yan oh. Taba. Yeah, ang dulas. Oh, malalago ay oh. Pare po, natabas din natin. Yan. Yan. Ganda na. Pati po yung sitaw, okay na po. Tapos na rin po linisan ng dalawa. Talungan. Iba-iba na po. Malinis-linis na rin. Pare pong sili, okay na rin po. Yan. Ito po yung ating sitawan, okay na po yan. Malinis na yan. Oh. Iba-iba na po. Nakakatuwa na po pagka ganito ang ating taniman.